Abala na rin ang mga negosyante at kumpanya sa pamimigay ng Christmas baskets para sa mga kanilang empleyado. At para makatipid, kanya-kanya munang diskarte sa pamimili. May report si Clayzel Pardilla. Rise and Shine, Clay.
Bilang pasasalamat sa kanilang mga empleyado, tradisyon na ng negosyanteng sa Sweden na mamahagi ng mga Christmas basket tuwing Pasko.
Naniniwala kasi kami na pag nagbibigay ka, nagsishare ka ng iyong blessings, babalik din naman yan. Ang ginagawa namin yan, nag-a-allot kami ng budget. Kailangan ma-sure namin na meron na silang pang spaghetti and pang salad.
Ayon sa samahan ng mga supermarket owner, pagpatak pa lang ng Disyembre, dagsa na ang mga kumpanyang umuorder ng pang Noche Buena o Christmas basket.
Naghahabulan. Bakit habulan? Kasi in bulk. No? So, yung let's say, hamon, biglang kailangan ng 200 pieces. Medyo mahirap na maghanap ngayon dahil na-distribute na ng mga distributors sa iba't ibang mga tindahan.
Mas dumami rin ang mga kumpanya o negosyong nais mag-abot ng Christmas giveaway, lalo't nakakabawi ng ekonomiya ng bansa.
Yes, may konting pick up. Mas kampante silang mamili at mamigay ng kanilang mga Christmas gifts sa customers or empleyado.
Pero dahil nasa 150 shelf-keeping units ng mga Noche Buena product ang tumaas ang presyo, napipilitan nila ang ibang kumpanya na bawasan ang laman ng mga Christmas basket o kaya'y liitan ang size ng mga produkto. Hanggat maaari, iniiwasan niya ng negosyanteng si Sweden na mangyari. Kaya,
Nagtitingin kami kung ito bang si brand A ay mas okay ba siya kay brand B. For example, sa kondensada, ito ay for example, 5 ounce. Tapos, for example, siya ay 80 pesos. Pero nakakita kami ng isang brand B, 5 ounce din, pero 70 pesos. Eh, so, pareho lang naman sila. Nakakita kami ng mas mura. Doon kami sa mas mura na.
Sa totoo lang, gaano man kalaki o kapopular ang brand, hindi na raw yan iniisip ng minimum wage earner na si Mark. Ang mahalaga ay may maiuwi at pagsasaluhan ang kanyang pamilya.
Menos gastos kasi siya, ma'am. Tulad ng ano, syempre di nawawala dyan, ma'am, yung mga rekado pang spaghetti. Queso de bola, ganun. Tsaka yung, minsan may ham pa na ipapauwi. Mas okay na hintayin muna. Baka mamaya madoble kasi pagka bumili ka na ngayon.
Samantala, matumal pa sa ngayon ang pagbili ng Noche Buena ng mga household consumer. Si Mina halimbawa, sa akin si pabibili ng sangkap para sa Pasko. At kung mamimili siya,
Mas gusto ko yung Hindi bagsakan kasi mahal masyado pagka parang masakit sa bulsa.
Una nang sinabi ng Department of Trade and Industry na may mga paraan para makatipid, gaya ng pagsuri sa presyo at kalidad kung saan pinaka makakasulit. Maaari ring isaalang-alang ang mga brand na hindi kamahalan at mga bundle pack tulad na lamang nito na nasa 49 hanggang 60 pesos pa ang diskwento. Suriin lamang mabuti ang expiration date. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.